Sari-saring opinion ang mga O F Ws sa isa nating kababayan na domestic worker sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Bakit daw napauwi? Dahil maganda. Sa sobrang ganda, maraming nag-react. Sari-saring komento yung mga tumatagal sa Saudi. Dahil ang tumatagal lang daw sa Saudi, yung mga pangit. Pero yung magaganda, pinapauwi, hindi nagugustuhan ng amo. Saka si Bong Consa, siya kasi ang nagsabi na maganda siya kaya pinauwi ng amo. Pero ang katotohanan lang pala, hindi yun totoo. Puro haka-haka lang. Maraming nagbash sa kanya, mga O F Ws. Pero marami rin nag-comfort sa kanya ng mga O F Ws. Sari-sariling komento, sari-sariling question, sari-sa, uh, nag-viral siya. Ang isa nating kababayan na isang uh, household worker sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Pero napauwi siya dahil siguro tapos ang kontrata o hindi pagkakaunawaan ang kanilang uh, amo dahil hindi totoo yun, pinauwi siya dahil sa taglay niyang ganda. Lahat naman tayo tumatagal sa abroad, pero hindi yung kagwapuhan o kagandahan mo kaya pinauwi ka. Hindi yun ang rason. May mga rason siguro kaya nag-exit siya o pinauwi siya ng kanyang amo. Hindi yung rason na maraming kasing lumalabas na mga kuro-kuro, mga conclusion, na so inaakit daw ang amo niya, anak ng amo niya. Mahirap yon. Akitin mo ang uh, kaparusahan po dito sa Saudi ay uh, may katapat ng pagkakulong. Pwede kayo makulong kung ganun ang mangyayari sa inyo. Bawal po yan. Pero pakinggan natin ang sinabi ng ating kababayan na household worker dati dito sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia.
Katong ako daw sinuotan sa akong pagtrabaho is pang Pinas. Tapos magawas daw ko nakatawel. Guys, kung kamo ha, first, tubagon nako. Ang akong suot jud nga magtrabaho is naka-uniform jud ko. Tapos naka-hijab na ha. <laughs> Tapos for about sa maligo tapos tuwalya nakagawas. Hoy guys, lisod pud mag-raincoat ko no. Gikag C R. <laughs> O lagi ako ang C sa mga O F W no, murag karon lang ko kadungog nga ang C R <laughs> nga asa sala. Syempre, kung ikaw kadama, ang C R jud nimo na jud sa inyong kwarto. So, feeling free ka nga magawas nga nakatawil kay nasa imong kwarto. Ngano, unsa di ay mali <laughs> kung magta magtualya maggawas?
Ako ang ako ang C R Chubs is nasa kwarto, na ako sa fourth floor. Sa nana ko sa fourth floor sa mga labahanan, sa mga plansyahanan, dito na among kwarto. Ang C R. Oo, tama. Na na sa Uy, Diyos ko. Ambot mga kuan kay utok ba niya. Mahimuot pa jud ko sa mga istorya sa kuan ba sa uban kay <laughs> mag-post sila no about sa mga reasons, tapos paglantaw nimo sa ilang post mawala na unya ang ilahang ang ilaha sa jung unsa ang ilaha sa jung Facebook kay naka-lock. Tapos mahimuot sab ko no kay ngano gina-compare compare nila ako ang nawong sa ilahang nawong nga naka-filter og sa akong nawong nga naka-live. Luis na ko ato eh, wa ko'y laban. Tapos ang second naman na reason is naa kuno ko'y ano to? Ako daw ang amo, naa daw anak nga pulis. Tapos mao daw to akong giakit, nakita daw mi sa akong madam nga naa mi sa sulod sa C R. <clears throat> Kamo bi mga O F W, mga kadama dira sa Middle East. Do you think kung nakasala or nangabit ko makagawas pa ka ako sa ilang balay? Do you think kung nakasala jud ko sa ilaha og bugat nga sige dito na ta sa ginaingon nila nga nagiakit na ko ako ang baba? Do you think akong madam mosugot nga paulion lang ko nga wala, tapos paulion lang ko nga quits lang ba, walay nahitabo? Oh, mga ano lagi ka ng kabalo ka mostly nga nag nagbash sa ako is mga O F W lang gyapon. So unta ang nakasabot sa ako ang sides is mga O F W pod kay sila man nakabalo kung unsa jud ang mga ugali dito sa ato ang mga amo no.
Hindi ko rin na lahat naintindihan ang sinasabi ni Ate Girl kasi Bisaya, pero konti lang. Naintindihan ko yung iba. Hindi raw totoo na pinauwi siya dahil uh, nagtatapis siya ng tuwalya, lumalabas sa kanyang kwarto na nakatapis lang ng tuwalya. Ang sabi niya ay uh, naliligo daw siya sa loob ng kwarto, nandun daw C R, kung nakatapis siya, pwede naman daw yon. Pero hindi yung totoo na lumabas yung mga katotohanan o mga kuro-kuro. Pero ito, ito po yung katotohanan sinabi ni Ate Girl, yung nag-viral na isang household worker. Uh, pinagpistahan o maraming nag-bash sa kanya ng mga O F Ws, pero kinonfort din naman siya ng kanyang mga ka-O F Ws. Kaya huwag kayong maniniwala sa mga haka-haka lang. Hindi niyo pa napatunayan. Ay, lalo na sa mga vlogger, ah, nagpapalabas ng mga fake news.
Maglabas naman po kayo, mag-content kayo yung katotohanan, hindi yung puro fake news. Minsan kasi makakita lang tayo ng uh, picture, yun ang basihan natin. So gagawa tayo ng content para mapag-usapan for the sake of views. Hindi po yun, doon po tayo nagkakamali. Huwag po natin pagbasihan yung picture lang, yung kwento lang. Hindi lumabas yung true story, gumawa na tayo ng content para lang for the sake of views natin, magkaroon ng views. Hindi po yun. Kaya si ate, saludo ako sa iyo ate. Naglabas ka ng uh, saloobin mo, nilabas mo yung katotohanan. We are proud of you. Saludo ako sa iyo dahil nilabas mo ang katotohanan. Kaya tumigil na yung mga nagbabash kay ate girl na pinauwi siya dahil linakit yung amo sa sobrang ganda niya. Marami na nasaktan ng mga O F Ws. Yung iba ay tumagal daw ng twenty years o uh, ilang taon pa. Bakit daw sila pina, hindi pinauwi? Marami nasaktan dahil hindi raw sila maganda. Kung uh, maganda si ate girl kaya hindi tumagal pinauwi ng kanyang amo. Pero hindi po yung totoo. Uh, huwag po natin pagbasihan yung isang picture lang. O hindi pa napatunayan ay gagawa ka na ng content for the sake of views mo. No way. Yan ang mga sakit ng mga ibang vlogger. Puro fake news kasi minsan. So after all, maghingi ng sorry, mag-apologize. Huwag naman ganun. Kasi nasiraan mo na, nasira mo na yung reputasyon ng iba nating kababayan. Huwag po tayo maglag- maglabas ng mga puro fake news. Puro katotohanan lang po ang sabihin natin. So, saludo ako sa iyo, Ate Girl. Kahit hindi ko lahat maintindihan yung sinasabi mo kasi Bisaya, kukuha ko naman yung ibig mong sabihin. Maganda yung uh, nag-live ka, sinabi mo yung uh, nangyari, kaya ka pinauwi dahil uh, hindi totoo na nangyari yung mga inaakit mo yung anak ng amo mo. So, saludo ako sa iyo, girl. Uh, keep up the good work.